Good morning! Time check is six one A M. At maaga tayong pupunta ng Masbate kasi kukuha tayo ng Cenomar para nagpapatunay na ikaw ay isang solo parent. Tara, samahan niyo po kami. Let's go! Aw, adi na ngani kami sa Masbate. Nag-fill up na sa mga puyoso. Adi gani ako sa inda nagahulat kun san-o magtapos sinda pagsurat kay mahuram akong ballpen. Grabe mga dugay sa mga puyos. Kay di. Aw na naman inin akong kaupod kay problemado dili niya aram kung san-o sinda inkasal.
Wala man daraan ko.
<laughs> Ay, si Kuya Bong. <laughs> Hoy! Ballpen! Pen! Pen! Hain ka na! Kadugay sini mga kaupod ko hala kila magsururat oho. Grabe mga dugay. Grabe mga puyos. <laughs> Dugay sini ako mga kaupod. Ay. Grabe ang sound ni Manong Guard. Bodot. Ini man si Manong Guard. Seryoso sa iya buhay. Aram niya na adi ako sa atubangan niya. Siya man, ang iya atubangan, nagbubukol-bukol. <laughs> Uy! Grabe naman ini siya. Adi na kami sa sulod, nagahulat. Pero grabe lamiga. Nangungudog ang akon kalamnan sa sobrang lamig. Grabe na ite. Ay, salamat. Makukuha ko na manggayad man.
Ipakita pa na.
Ang mga puyos, oho. Di ninda aram, ibibidyohan ko sinda. <laughs> Grabe lang mga seryoso. <laughs> Mga gutom na yarn. Alas kwatro pa lang, namarata na.
Hindi na kamo nagadarag ko.
Seryoso laki ni na bata, oho. <laughs> Ay sa simo kaya bang nakakuha ka lugod sa single.
Single. Eh, di ba na nagaluwas ang kote? Kaya pinaguto. Sabi niya, hindi na maluwas. Eh, pinaguto. Hindi na. Ah, mas mayo. Hindi nga nung kuan nga.